I get so weak in the knees, I can hardly speak.
Tila may patama ang dating aktres na si Andi Eigenmann sa TikTok content creator na si Crissa Liaging matapos na mag-viral ang videong ini-upload nito sa kanyang social media account kung saan ay kausap nito ang fiancé ni Andi na si Philmar Alipayo. Umani ng iba't ibang komento ang viral video ni Crissa na ibinahagi niya sa social media kung saan ay makikita nga ang pakikipag-usap niya sa fiancé ni Andi na si Philmar na mabilis na binigyang malisya ng mga nakapanood. Caption ni Crissa sa post niyang ito, "For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you." Bagamat wala namang ibang binanggit si Crissa sa post niyang ito, hindi naiwasan ng marami na pag-isipan ng masama ang naging pag-uusap nila ni Philmar, lalo't makikita sa video na masyado umanong malapit sa isa't isa ang dalawa habang nag-uusap na ayon sa ilan ay hindi na magandang tingnan dahil engaged na si Philmar kay Andi at may mga anak. Dahil dito ay kagad na nagbigay ng pahayag si Crissa sa pagbibigay ng malisya ng ilan sa pag-uusap nila ni Philmar at sinabi nitong walang laban ang ganda niya sa ganda ni Andi. Saglit din niyang binura ang videong ini-upload niya, ngunit ilang sandali lang ay kagad niya rin itong ibinalik. Samantala, ilang araw ding nanahimik ang kampo ni Philmar tungkol dito, lalo na si Andi. Ngunit dahil sa mga hindi magandang komento ng ilan, ay naglabas na din siya ng kanyang reaksyon tungkol sa viral video. Ayon sa post ni Andi, malaya raw si Philmar na lumabas paminsan-minsan kasama ang mga kaibigan nito at makipag-usap sa kahit na kanino. Ngunit ang tila hindi nito nagustuhan ay ang sadya raw na pag-post ng video at i-edit pa na nagdala ng gulo sa mga nananahimik para lamang makakuha ng atensyon mula sa mga tao sa social media. Post ni Andi, "He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity just for some social media attention." Sa kabilang dako, maging si Crissa ay naglabas na din ng kanyang pahayag tungkol dito at mariin nga niyang itinanggi na nagkaroon ng flirting sa pag-uusap nila ni Philmar. Wala raw mangyayaring landian, lalo't aniya, maraming tao sa paligid na gustong magpa-picture sa kanya o kay Philmar nung oras na yun. Gayunpaman, inulan pa rin ng mga negatibong komento ang paliwanag na ito ni Crissa at kinwestiyon din ng ilan ang background music na ginamit nito sa in-upload niyang video nila ni Philmar. Inedit kasi nito ang video at nilagyan nga niya ng background music ng kantang Weak. Ngunit paliwanag pa nito, paboritong kanta niya lang umano yun kaya ito ang ginamit niyang kanta sa video nila ni Philmar.